So ayan guys, yung aming garden ngayon, no? Ayan, kung nakikita ninyo. So ang ganda na ng tubo guys ng mga broccoli. Oh, tingnan niyo guys, ang ganda. O, di ba? Good morning. So yung vlog pala natin ngayon guys, no, ay kung napa, napansin ninyo or napanood niyo yung last kong vlog, sinabi ko doon ay ipapakita ko sa inyo guys yung aming uh, backyard garden, dahil ito na naman guys yung season ng mga uh, cowlies at broccolis, no, dahil uh, ano na dito guys sa Nepal, winter na siya. So papakita ko sa inyo guys kasi ang ganda na talaga ng tubo niya ngayon. So medyo malalaki na siya. Napakabilis lang guys, no? Parang ako rin nagulat. Talagang makikita mo yung grow ng vegetables guys ay napakaganda. So ayan guys, finally wala nang masyadong araw, no? Kaya mag-vlog na ako dito sa aming garden. Kasi sabi ko ipapakita ko sa inyo guys yung aming mga pananim dito. So ito guys, no, ayan, dito ako sa likod. <laughs> May pusa, natakot yung pusa sa akin na yun siya, oh. So ayan guys, yung aming garden ngayon, no? Ayan, kung nakikita ninyo. So ang ganda na ng tubo guys ng mga broccoli. Ayan. So nandito yung kamatis. So puntahan natin doon guys. Puntahan natin dito sa gitna. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, ang ganda. O, di ba? Ayan guys, oh, no? Kalalagay ng guys ng mga fertilizer yan. Kung nakikita nyo guys, no? Walang konting damo dyan. Kasi kalalagay lang ng mga fertilizer. So, ang ganda guys ng kanilang mga tubo. Ayan. So, dito ako sa gitna. Nandito yung sa likod ko. Ayan. And then, dito naman, meron kami ditong broccoli yan lahat guys ha. Broccoli doon sa kabila yung cauliflower. Ito naman guys yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan. Yung parang pechay. Yan. Hindi siya pechay guys totally, pero parang medyo kakaiba siya guys. Parang green na green siya. Hindi, di ba yung pechay parang puti? Ito guys medyo ano siya, puro green talaga. So ayan, medyo malalaki na siya guys, no. So sabi ng nanay ko, pwede na namin itong i-harvest pa konti-konti, no? Kasi masyado siyang thick. Ayan, masyadong thick yung tubo niya. So ngayon pwede naming, kumbaga pwede naming i-harvest ito pa unti-unti para the more kasi na hindi siya crowded, the more maganda yung kanyang tubo. So ngayon puntahan natin dito guys yung sa cauliflower.
Yan, ito guys yung kauli. Yan. So yung kauli guys, medyo konti lang, no? Yan, konti lang sila. So ito guys yung plant, no? Ganito, close up natin. So ganito ang itsura ng broccolis. Yung dahon niya dark na dark. Yan, dark na dark. Yan, ang ganda ng tubo guys, oh. Mm, malalaki na siya. Yan, o diba? Ang ganda nila tingnan. Talagang looks healthy na sila ngayon. Parang kailan lang to tinanim, oh, malalaki na sila. And then, punta tayo dito sa gilid, no? Dito sa gilid may mga beans na nakatirik dito. So, ito naman guys, no? Yung parang pechay, no? Yan, yung parang pechay. Oh, ang ganda ng kanyang tubo. Yan. So, dito malapit lang sa bahay yung nursery. Ito naman beans. Yan, malapit na siya gumapang. So, ito guys, no? Malapit lang dito ang bilihan ng nursery ng mga vegetables. Kaya nakakuha, nakakakuha kami ng magagandang klase ba. Tingnan nyo yan guys, oh. Oh, malalaki na siya. So, after siguro mga one month, pwede na itong ma-harvest. O, wala pang one month, mabilis lang to guys lumaki. Yan, oh. Talagang nilagay lang yung mga seeds dyan. Kaya ayan, masyadong dikit-dikit. So, dito naman sa side, no, dito yung mga cauliflower. So, ang mga cauliflower guys, no, medyo light yung kanyang dahon compare sa broccoli. Yan. Naku guys, pag namunga ito, talagang ang ganda tingnan. I-check nyo guys yung aking mga past vlogs ay makikita ninyo. Ang gaganda talaga ng bunga ng mga broccolis namin. So, punta tayo dito sa side. Oh, ito yung mga unang tinanim, pinatanim ng nanay ko, no. So, lately lang to ni kino-cultivate nila. So, since lagi umuulan, may mga grass na naman. Ayan, ito guys yung, yan, ito yung sinasabi ko sa inyo, yan. Medyo light yung dahon ng cauliflower. Yan. Tingnan nyo yan guys. Ayan na pa siya, pausbong na pala. Oh, pausbong na guys yung bunga niya. Oo, oh, ayan na. Oh, diba? Wow, ang ganda naman. Nag-i-start na pala siya mamunga. Yan, maliit pa siya. So kung napapansin nyo guys, no, yung kanyang dahon is lighter than broccoli. Yung broccoli medyo dark talaga siya. So yan guys, puro kauli yan, no. Tapos may mga konti ditong pechay, oh. Yan. So, so far yan lang guys yung aming laman ng aming garden. And then meron kami ditong uh, kamatis, isang puno, oh, di ba? Hatik siya guys sa bunga, oh. Wow, ang daming bunga, oh. Yan. Oh, malalaki na guys, pero green na green pa siya. Hindi pa siya hinog.
So yun guys, maglalagay kami ng fertilizer dyan sa, para ito guys sa bulaklak. Yan.
Dito kami sa rooftop, oh. Kaya lalagyan namin dito ng mga bulaklak. Ayan pa guys, oh, ang dami, oh. Yan, nandito yung aming dragon fruit. Ayan. Alaga ni Ina yan. So, naka-harvest na siya yan guys. So, kaya yun nilalagyan namin ng fertilizer yung mga ano, mga paso. Kaya ilagay na ito ang bulaklak. Kaya bibili daw siya ng bulaklak. Ayan. Yung mga diskarte ng mga oldies.
आलु रोप्न त्यस्तो होइन, आलु रोप्न के अस्ति मात्रै ए
So, ayan guys, nilagyan na namin ng fertilizer. Oh. Ready na yan lagyan ng bulaklak. Ayan. Yung dalawang hipag ko kasi nandito, tumutulong sa akin. Yan.
Meron pa doon. Ayan. So, bibili siya ng mga bulaklak na bago tapos i, ano dito, ilagay. Ayan guys, ready na yung ano, yung lalagyan ng bulaklak. Ayan. So, tapos na ang trabaho. Bababa na ako.